Uh, dito pala sa Pineda's Farm, bawal na pala. Kaya sa mga kapwa ko angler dyan, ayan. Sir, punta na kayo.
Oo, kayo mga namimingwit, bawal na po mamingwit dito sa may Pineda Farm. Pinagbabawalan ng may-ari. Salamat po.
Uh, so, thank you kuya.
Okay.
O, inaano niya lang kasi baka makuha yung mga mga radyo, mga paminwit nyo, sayang.
Oo, sir.
Ayan.
Baka makakuha ng mga patrol yung pamingwit nyo. Ayan, ang sabi namin bawal.
Ayan, inabisuan lang tayo ni kuya.
Oh.
Thank you na kuya.
Okay, ingat sir.
Salamat. Okay. Busog na busog sa feeds. Oh, ang laki ng tiyan. Second catch natin mga kabayo ka fishing. Itang kahi, nandiyan eight finger atin ito.
Oh.
Another catch mga kabayo ka fishing. Ayan yung spot natin sa Pineda's Farm again. Fish on mga kabayo. Ayan pre, ang pinga ng bulate oh.
Okay na.
Okay nila, may atin yung susubong bulate. Ay, may asbok ya pre.
Iya.
Ayan oh. Busog na busog sa feeds. Oh, ang laki ng tiyan. Fish on mga kabayo ka fishing. Per first catch natin, ayan. Hmm.